Hello friends, Lilibeth Hong, South Korea, Han salute! Come on. <laughs> Han salute, tingnan mo. Picture tayo. Maliit ka talaga, Lily. Bakit? Isn't this so beautiful over there, American friends? <laughs> Hello, American friends! Late na ata tayo. Teka lang. Grabe talaga. May people naman dito eh. Look at there, oh. So dry. Ano ba? Bakit nilagay mo dyan yung tinapay mo? <laughs> Itong pagkain ng uwak. <laughs> Ano yan? Ang ganda naman. Teka lang. Ang ganda ito yung ating bus. Private bus. Parang I'm amazed naman, no? Hindi, na-amaze lang ako sa sun, sunrise. <laughs> Grabe talaga, friends. Nagka-racing kami ng asawa ko. Grabe talaga. Uh, panalo ako. <laughs> Ay, natin niya yung anak ko. Tapos nauna siya. Tagal-tagal niyang nauna. Pagdating sa city, <laughs> may dalawang lane. May dalawang lane. Kumanan, kumaliwa ako, nauna ako. Wah! Ang talino ko, no? Bye-bye! Lilibeth Hong, South Korea, salute! Grabe. Nag-ice talaga dito, grabe. Nandyan na! Nakita mo yan? Ang ganda dyan, friends, ah. Dito nag-ano, doon banda nag-ano, basketball. Doon, may ano doon, basketball na, malaking ano, basketballan ng international. Ang ganda, di ba? This is South Korea in the morning. I just want to show you the sunrise over there, ah. Did you see that? Ito na yung ating bus. Did you see that? Doon na ako sa bus mag-makeup. Wala pa akong makeup eh. Pero naka-lipstick na ako eh. Nga! Nga! Did you see that? Parang apoy, di ba no? Diyan na-amaze talaga ako dyan. Every day. Pero sometimes wala siyang ganun. Hindi siya ganun. Pero ngayon mayroon. Saglit lang yung aking salita, friends, kasi bawal ako magsalita sa umaga. Hindi. Tingnan. Lilibeth Hong, South Korea, salute! Akalain mo, friends, dalawa pa yung jacket ko. <clears throat> Dalawa pa yung jacket ko, may sombrero pa ako. Hindi ako pwedeng walang sombrero. Tingnan. <laughs> Wala, di pa tayo naka-makeup eh. Bye-bye!
Bye-bye, Lilibeth Hong, South Korea. Salute! Magsuot ka nito. Pag hindi, mamamatay yung kamay mo. Nandyan na. Bye-bye, Lilibeth Hong. Look at my attire. <laughs> Look at my attire. Bye-bye. Bye-bye, ay. Yun lang ang aking report ngayong araw. Maganda yung ano. Maganda yung sunrise. Ah, ano ang date ngayon? December sixth, twenty twenty-four. Oh my gosh! Oh my gosh! Ilang araw na lang, twenty twenty-five na? Oh my gosh! South Korea is freezing now! Hmm. Stop talking, Lilibeth Hong. Bawal ka magsalita. Oo, natatakot ako magsalita, friend, sa ano, sa taglamig kasi pumapasok sa ilalim yung ano, lamig. Okay, bye-bye. Nandyan na yung aking private bus. <laughs> Saranghae, stay take and my strong. Annyeong! Ingat, ingat, ingat. Take care. American, American friends.